Hi world, good morning, good afternoon, good evening. Welcome to SESST Noah TheHogFather Channel. Update ko lang po sa ating mga subscribers, sa mga nanonood. Ito po ay patuloy na nagbubuhos sila. Nag-start nga sila noong kanina, mga 4 AM madaling araw sa pagbubuhos nila sa mga poste ng ating bahay. At ngayon ay patuloy sila hanggang matapos itong
Sabi, smile mo nga.
anim o itong haligi na bubuhusan nila.
<laughs>
At saka pagkatapos ng buhos, kakain, inom, then relax na.
Kaya abog
Kasi yan ang ating pag-usapan sa kanila na hanggang ano lang, matapos lang ang pagbubuhos.
Mangun ka?
Kaya ito po ang ating update lang sa inyo.
Agay pabor harbi tao diri bigaw. Tara, tiglot.
Sana suportahan nyo pa rin kami sa ating channel, SESST Noah TheHogFather Channel. So again, sa lahat ng ating mga subscribers, sa ating mga workers sa SESST Noah TheHogFather Channel, mabuhay tayong lahat. Shout out sa ating mga workers din sa ating farmhouse. Sana iwas sa injury at saka iwas din sa sakit ng katawan kasi mahirap kung magkasakit. Kaya patuloy pa rin tayo at tayo po ay manalangin na sana mabigyan tayo ng magandang araw, panahon sa pagpatuloy ng ating paggawa ng ating mga bahay. So again, please continue us praying for this house na sa farm na gawin namin. Marami pong salamat sa lahat. Please watch our vlog and our channel.
Nawa na nada.